Good morning, mga katombi. Sa aking paglalakad nga ho, dahil maaga akong gumising, may delivery tayo. Nakakita ako ng mga gamit na pwede pang gamitin. Pwede pa ba yan? <laughs> Yan, libre kuha ho yan. Ganyan dito sa Paris, mga tinatapon ho. Tignan nyo, may mga sombrero pa, ganyan. So for today vlogs ho, ay tayo ay magdi-deliver ng skinless longganisa. 4 packs po ang ating i-deliver ngayon. Nako, pag Sabado ho, hindi na ho ako nagtatrabaho. So, habang may time pa ako, ako ay nagdi-deliver pag may mga order. So, ari nga ho, ako ho ay maagang gumising kasi ang akin hong dideliveran ay sa may Line 3 pa at ang isa naman ho ay sa may Anyar pa. So, magkadulo na magkadulo ito. So, kailangan mo lang talaga dito ay dumiskarte ka. Kung ikaw ay walang trabaho, abay maglako. Kung ikaw ay may talento, gayon lang ho. Kailangan natin sipagan ang buhay. Dahil pag kayo aasa lang din naman sa trabaho at yung maliit ang kita, at yung ikaw naman ay merong kakayahang gumawa ng mga katulad ng ganito, skinless longganisa, why not na hindi ka magtinda? Huwag kang mahiya kasi yung nahihiya, walang future iyan. Gayon yon. So, happy Saturday at ingat ho tayo palagi sa ating mga pupuntahan. Yan. Ito ang view. Hindi na ho gayong kalamig pala. Sakto lang ang weather. Ganito ang gusto ko. Ang sarap pala maglakad pag ganito ang umaga. Good morning, good morning mga katombi. Happy Saturday. God bless po sa ating lahat. Thank you, Lord. Thank you po sa mga umorder. Yan. God bless.